Mas hahangaan pa dahil sa panggigipit sa kanya ayon sa isang political commentator. Narito ang balita ni Almar Forsuelo.
Filipinos love underdog.
Naniniwala ngayon ang political commentator na si E.B. Jugalbot na mas darami pa ang makukuhang simpatya at suporta si Vice President Sara Duterte ngayon. Kasunod ito ng nagpapatuloy na panggigipit sa bise na muling napatunayan matapos sa tapyasin ng Kamara ang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon.
We received a letter at doon sa liham na yon, pinaliwanag ng ating Vice Presidente.
Ani Jugalbot, dahil sa ginawang ito ng Kamara sa pangalawang Pangulo ay mas papanigan ito ng mga Pilipino.
This is Inday Sara's FPJ moment, no? Kung if you remember FPJ, no, nagpapagulpian in the first half of the film, and then eventually will rise up and become the hero that he is or that he should have or that he should be, no, sa kanyang mga pelikula.
Dagdag pa nito, hindi pinag-aralan ng mga mambabatas ang epekto ng kanilang ginawang pagtapya sa pondo ng OVP.
Able to ask for some questions. Ano muna yung tanong natin sa COA? To well purposes.
Ang hindi nila nakita dito, no, is the millions of Filipinos na nakinabang sa mga programa ni Inday at hindi na ngayon makaka-enjoy ng mga benepisyong ibinigay ng kanyang opisina the last 2 years. Sila ngayon, ang itong mga kongresista at number one, itong Bongbong Marcos na rehimen, ang mananagot doon sa mga taong yon. At siguro nga, no, if I would have to add na yung mga nagdududa pa will probably be swayed into the side of the VP because talagang makikita naman na in public view ang panggigipit nila at ang unreasonable persecution of the Vice President.
Sa naging anunsyo nitong Huwebes ni House Appropriations Senior Vice Chair Stella Quimbo, mula sa hiling na higit 2 bilyong pisong pondo ng OVP para sa taong 2025 ay magiging higit 700 milyong piso na lamang ito.
Yesterday, the Committee on Appropriations decided to recommend reduce budget for the Office of the Vice President and the local district by SW.
Kabilang sa mga tinanggal na pondo sa OVP ang budget para sa supplies, personal services, financial assistance, rental expenses at utility expenses.
Madam Chair, the answer for every question will be, I will give the opportunity to defend the budget of the Office of the Vice Qualified attention sa COA
Una namang sinabi ni VP Sara na handa siya at ang kanyang tanggapan na gampanan ang kanilang tungkulin kahit pa wala silang budget.
year 2021
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala mga kapartner, pinagbigyan ng Korte Suprema ang hiling ng Department of Justice na ilipat sa National Capital Region o NCR, partikular na sa Pasig City mula Tarlac, ang POGO cases ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa isang pahayag, sinabi ng DOJ o Department of Justice na sasampa na ng kasong qualified human trafficking ngayong linggo si Guo. Ito ay matapos makita ng probable cause ang reklamong inihain ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG at Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC laban sa kanya. Maliban kay Guo ay sasampahan rin ng kaso ang sinasabing kasosyo ni